Magpatalo ka daw.
Try ko.
Ha?
The try ko.
Na-try mo magpatalo.
Hindi.
Na-try niyo magpatalo.
Oo. Subukan mo at hindi ka magpatalo.
Kailangan ko eh.
Mas kailangan ko.
Lumalaki yung mga bata.
<laughs> Sige, kausapin mo. Ikaw na makipag-usap. Sige.
Buntis ang sister ko. Malapit, kabuanan na niya. Di ba, Vhong? Oh.
Oh.
Oh, eh, yung kapitbahay namin, buntis din. Oh. Sa akin umaasa.
<laughs> Oh.
Wala akong parents dito.
Oh.
Wala ka?
Wala akong parents dito.
Parents.
Nag-isa ako dito.
Naku, parehas naman tayo eh. Wala, nag-iisa lang ako.
Eh, taga dito ka naman eh. So may family ka dito. Ako wala.
Ay, hindi. Hindi ako taga rito.
Ibang planeta.
Okay! Eto, sikat na sikat, mga kapamilya. Alam niyo ba, nung una lumabas to dito na Poohkyaw, napaka-stand SRO ang show niya sa Metro Bar. Ganun katindi, tama ba yan?
Apa, salamat. Nagpapasalamat ako sa Wowowee.
Wow, talaga. Ano ka ngayon?
Ayan.
Hindi ka Poohkyaw. Ano ka ngayon?
Ah, as po na may nararamdaman pa rin.
Aspu.
Ah.
Ano nararamdaman mo? <laughs> Natatawa to. Ano nararamdaman mo? Tao ka pala, tao.
Oo, na masaya pala.
Ah, eto, maganda.
Oo.
Alam niyo, hindi niyo napapansin. Si Puho, may dinadala to eh. Pu, ito na sabihin mo sa kanila. Ito na pagkakataon, Pu.
Dapat nga maging masaya ako. Alam mo yon kasi may kinuwento ko sa inyong yung sa boyfriend ko. <laughs> Magkabalikan na kami. Naging ano siya? Naging mas sweet. Naging nakakahiya eh. Ang dami niyang, alam mo yan, naging matulungin na siya lalo ngayon. Nagbago na siya. Kasi yung kapitbahay namin may poso. <laughs> Mag-iigib kami, dalawa kami. Nakatuwa kasi matulungin na siya. Katunayan nga siya yung magbobomba. Alam mo yon. Pero ako yung magbubuhat ng mga ano. <laughs> Pero okay lang naman yan kasi love you too, pare. <laughs> Eh, ba, masaya kasi kung noon pork chop, ketchup yung kinakain ko. Ngayon masaya na kasi beef steak na siya. <laughs> Barbecue steak nga lang sa akin. Sabi niya maganda raw yan, may pagkain ka na, may toothpick ka pa. <laughs> Mahirap lang kasi puro sa lubsob ang nararamdaman ko. Pero Parang nagdadalawang isip pa rin ako na tuluyan ko dahil kagaya nga nung sinasabi ng mga kasamahan ko, mga, alam mo na yan, mga katrabaho ko na, eh magnanakaw nga siya. Kasi yung una, inisip ko na yung ref na misplaced lang. Pero hindi eh. Nawala na yung TV. Nawala yung aircon, electric fan, component, ibang mga appliances. Sumadya ako one time sa kanila. Nakita ko lahat ng mga gamit ko. Sabi ko, ano ginagawa ng gamit ko rito? Sabi niya, hindi. Ipaparaffle ko to para sa mga mahihirap. Natuwa naman ako dun sa puntong yon kasi matulungin naman pala talaga siya. Ako nga lang yung nagsasakripisyo. Katunayan nga, pinaraffle niya talaga. Sa sobrang tuwa ko dahil gumagawa siya ng mabuting bagay lang sa kapwa, sumama pa ako sa pagpaparaffle. Siya yung bumubunot. Nagulat nga lang ako dahil una niyang nabunot, pangalan niya. Pangalawa, pangalan pa rin niya. Pangatlo, pangalan pa rin niya. Alam mo, parang jackpot nga, eh, nakuha niya lahat.
Galing.
Hindi ko naman makuha ang umangal kasi valid, kasi may DTI representative. At yun yung nanay niya. Kaya sabi ko, naghiwalay na tayo. Ulit. Hindi ko na kaya ang mga ginagawa mo sa akin. Sabi niya, okay lang kasi ready na raw siya. Kasi kahit hiwalayan ko siya, may trabaho na siyang nakita. May nakita na siya. Isang salon. <laughs> Kaya pala iba yung naramdaman ko. Bakla na rin ang loko. <laughs>
Boom! Ladies and gentlemen! Ibang klase to! You're the man!